Hello, mga mare! For today's ganap, mga mare, ay sumahod nga tayo sa Facebook Reels. Ah, for the go. Uy, charot lang, baka may mangutang. Ah, ah. Charot lang, mare, trabaho lang, walang personalan. Kaya mare, samahan mo ako sa aking paglalakbay patungo sa kabilang mundo. Ay, for the go. Mare ko, sasakay nga tayo ng ferry papuntang Batam, Indonesia. From Harbourfront Singapore Terminal papuntang Harbor Bay, Batam, mare, ay magbabiyahe nga tayo ng mga 45 minutes. Kaming mga domestic helper dito sa Singapore, mare, hindi kailangan ng visa para makapunta sa Malaysia or sa Indonesia. Madali lang, di ba? Habang paalis na nga, mare, itong ferry ay nai-excite ako kasi sabi ko, ah, for the go, makikita ko na talaga si Bebe Loves ko. At mare, after 45 minutes, mare, narating na rin natin ang karagatan ng Batam, Indonesia. Salamat nga kay Lord kasi maganda yung panahon ngayon, walang masyadong alon. Sa mga oras na iyan, mare, dumaing, dumaing? Dumaong na nga yung ferry. <laughs> Ano ba? At pumila na nga ako, mare, para mabilis akong makalabas at makapila na ulit sa immigration. Pagkalabas ko nga, mare, ng immigration, dumiretso na ako dito sa Zest Hotel kung saan binook ito ni Bebe Loves for me. Ay, for the go. Nag-expect ako, mare, na makikita ko si Bebe Loves pero inindian niya pala ako kaya minessage ko siya, mare. Sabi ko, "Bebe Loves, where are you? Here na me, ayo." Kuha na siya, mare, mag-part 2 na lang tayo. Hanapin ko muna si Bebe Loves. Ay, for the go, bye-bye.